Sa 3 taong pagtuturo ni Donato sa Roxas National High School, isa sa kanyang mga adbokasiya ang pagtuturo ng iba't ibang kaalaman sa agrikultura. Kaya naisipan niyang gawing garden ang higit 500 square meters na espasyong ito sa kanilang paaralan.
Nung una, nung bago ako rito sa Roxas, way back 2020, masukal ito, itong lugar na to. So palagi akong pumupunta sa likod. Dito ko tinatago yung ibang halaman ko sa taas kasi masyadong mainit. Ngayon, pag may mga oras na nagmumuni-muni, tinititigan ko to, sabi ko, sayang itong area. Ano kaya't gawan ko ng plano ito para maging kapaki-pakinabang para sa school at ma-encourage yung mga estudyante na pahalagaan din yung pagtatanim.
Ang kanilang kita mula sa pagbebenta ng mga aning gulay ay ipinambibili nila ng kanilang mga gagamitin sa kanilang backyard garden, habang ang iba ay ginagamit nila sa feeding program.
Malaking bagay, ma'am, kasi hindi lang ako ang mas na-inspired sa tulong na ibinigay ng DA, kundi na-enhance pa yung plano ko and then na-motivate yung mga learners namin dito sa school na laging puntahan itong lugar at na nakita ko na yung urge niya, yung kagustuhan nila na tumulong na rin sa aking mga proyekto dito sa model farm ng Roxas National High School.
Kasi this should continue kahit wala na yung mga bata na members sa school, kahit nasa college na sila, they are encouraged to keep on with the organization kasi maraming trainings na ino-offer ang ATI para sa 4-H members, katulad ng rabbit raising, katulad ng pag-aalaga ng mushroom.
Kaya ang estudyanteng si Denmark pinangarap na magnegosyo sa agrikultura.
Naiengganyo po ako magtanim kasi sa pagkabata ko kasi nagtatanim rin ako ng mga palay, ganun. Kaya parang hilig ko rin na rin po.
Sa ngayon ay mayroon silang tanim na pechay, talong, kamote at samot-sari pa. Maliban dito, nais rin nilang isulong ang pag-aalaga ng isda o aquaponics. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!